So hello, good day everyone. Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, patuloy pa rin tayo mag-aaral ng salita ng Panginoon na makikita pa rin sa Messages to Young People, page seventy-nine, entitled, Ang Kalinisan ay Hindi Nakadepende sa Kalagayan. So atin po itong pag-aralan at samahan niyo po ako na atin po itong maintindihan. Sabi dito, walang sinuman ang tatawaging magtaglay ng perpektong kristyanong karakter sa mas hindi paborableng kalagayan kaysa sa kanyang tagapagligtas. Ang katotohanan niya si Kristo ay nanirahan ng tatlumpung taon sa Nazaret, isang lugar na maraming tao ang nag-akala na wala nang mabuting bagay na maaaring mangyari ron, ay isang pagtuligsa sa mga kabataan na iniisip na ang kanilang relihiyosong karakter ay kailangang umayon sa kanilang kalagayan. Kung ang kapaligiran ng kabataan ay hindi maganda, ay talagang masama. Marami ang ginagamit ito bilang dahilan upang hindi paunlarin ang kanilang kristyanong karakter. So mga kapatid, sa ating napag-aralan sa oras na ito, nagpapaalala sa atin na gaya ng napag-aralan na natin noon, na yung lugar ng Nazareth, punong-puno ng kasamaan ng mga tao. At pinatunayan ng ating Panginoong Hesus, nung nandito siya sa lupa, na hindi totoo na once na ano yung kalagayan mo, ano yung ano yung situation mo dito sa mundo na punong-puno ng kasalanan, ay gayon din yung gagawin mo. Na magkakasala ka lang kasi yung rason mo ay punong-puno ng kasalanan itong mundo natin. Kaya karamihan sa atin, mga kabataan, ginagawang rason na hindi natin kayang mapanagumpayan yung karakter na meron tayo, na mga tayo madamot, inggitera, mga bagay na makamundo, ay mas minamahal natin kaysa sa mga bagay na makalangit. Nawa ito'y uh, mahiwalay sa ating isipan na na hindi natin mapapanagumpayan kung hindi natin mapapanagumpayan itong mga kahinaan na to. Kaya paalala pa rin sa atin ng Panginoon na nagpag-, nagbigay siya sa atin ng babala na hindi rason na yung situation mo ngayon, kung punong-puno ng kasalanan yung paligid mo, ay magkakasala ka din. Kasi ang ating Panginoong Jesus nagbigay ng halimbawa na kahit punong-puno ng kasalanan, kasamaan ang kanyang kapaligiran, ay namuhay si Kristo ng banal at dalisay. Gaya din sa atin mga kapatid na kung tayo ay susunod sa mga yapak ni Kristo, tayo din ay mamumuhay na gaya ni Kristo. Na hindi rason ang ating kapaligiran para tayo ay magpatuloy lang din sa galaw ng mundo.
Sabi dito, ang halimbawa ni Kristo ay nagsilbing pagtuligsa sa idea na ang kanyang mga tagasunod ay nakadepende sa lugar, kayamanan o kasaganaan upang mamuhay ng walang kapintasan. Ituturo ni Kristo sa kanila na ang kanilang pagiging tapat ay magbibigay karangalan sa anumang lugar o kalagayan na tinawag sila ng pamamahala ng Diyos, gaano man ito kababa o gaano man ito kamababa. Mga kapatid, gaya ng ating sinabi na si Kristo ay nagbigay ng halimbawa sa atin para hindi natin masabi na kasi yung situation natin ngayon sa mundo ay punong-puno ng kasalanan, ay nagpapatuloy lang din tayo na magkasala. Bagkus itinuro ni Kristo sa atin na kailangan nating mapanagumpayan ang mga kasalanan na hinihimok ng mundo ngayon, na ginagalawan natin dito sa mundo, na kung tayo po ba ay sumusunod sa yapak ni Kristo, siliksikin po natin ang ating mga sarili. Dahil ang pagtuligsa ng idea na ang kanyang mga tagasunod ay nakadepende sa lugar. Di, di ba minsan nagrarason pa tayo? Yung ating pagbabago, ang ating, ang ating karakter ay namumold, depende din sa lugar na ating tinitirhan. Bagkus, iniwalang saysay ng ating Panginoon na kailangan na anuman yung situation mo ngayon sa mundong ito, kailangan mabago yung pag-iisip mo, na kailangang ma-develop into o ma-develop ito into Christ-like mind. Kasi gusto ng Panginoon yung pag-iisip natin mabago para meron tayong kapangyarihan na makapanagumpay at higit sa lahat, maangkin natin yung pagpapalang iyon. At sa pagpapatuloy, ang buhay ni Kristo ay ipinakita upang ituro na ang kalinisan, katatagan at matibay na prinsipyo ay hindi nakadepende sa isang buhay na malaya sa paghihirap, kahirapan at mga pagsubok. Ang mga pagsubok at kakulangan na madalas na ipinaglalaban ng mga kabataan ay tiniis ni Kristo nang hindi nagrereklamo. At ang disiplina na ito ang siyang karanasang kinakailangan ng mga kabataan na magbibigay ng katatagan sa kanilang karakter at gagawin silang katulad ni Kristo, malakas sa espiritu upang labanan ang tukso. Napakaganda mga kapatid, kung tayo lang talaga ay magsumikap, talagang tutulungan tayo ng ating Panginoong Hesus na, na makapanagumpay sa ating mga kahinaan. Ang buhay ni Kristo mga kapatid, ipinakita sa atin na yung banal na maaari nating maangkin sa ating karakter ngayon sa presenteng panahon, na yung matibay na prinsipyo ay hindi nakadepende sa isang buhay na malaya sa paghihirap. Minsan, ito yung rason natin dahil nga mahirap tayo, mahirap din magpanagumpay sa mga nakasanayan nating mga pag-uugali. Kaya ang Panginoon nagbigay sa atin ng paalala na nawa mabago yung isipan natin, na yung karakter ni Kristo ay madidevelop sa ating buhay kung ninanais natin ito. Kasi nga binigyan tayo ng kapangyarihan na pumili sa mga bagay na ito'y kalooban nga ng Panginoon.
At yung pagdidisiplina sa ating mga karanasan ay kailangang mabago din. At kinahang, kailangan din itong, uh, yung karanasan ay kinakailangan ng mga kabataan ngayon kung paano sila magtayo ng karakter into eternity. Kasi ano yung desisyon, no? Decided change talaga mga kapatid, ano? Ano yung desisyon mo ngayon? Magbubunga din ito. Kasi yung ginagawa mo ngayon, possible gagawin mo rin bukas at sa susunod na araw. At ito yung magiging moral character mo pag naging habit mo na. Kasi yung mind natin, mga kapatid, pag ito na yung nakasanayan nating ginawa, yung habit natin, mahirap na mapanagumpayan kung ito'y mali. Ngunit kung ito'y sa tulong ng biyaya ni Kristo, tayo ay makakapanagumpay sa ating mga kahinaan at sa tulong ng Panginoon, mga kapatid, tandaan natin, mababago ang ating pag-iisip. Magtatayo ang Panginoon ng uh, spiritual kingdom sa ating mga puso at magkakaroon tayo ng uh, pag-iisip na gaya ni Kristo. Kaya ito nawa ang ating uh, mapanagumpayan. Ito nawa ang magiging uh, modelo sa ating buhay na kailangan nating maangkin ang karakter ng ating Panginoon. Sabi diyan, hindi sila matatalo kung sila'y lalayo sa impluwensya ng mga tao na magtutulak sa kanila palayo sa tamang landas at magpaparumi sa kanilang moralidad. O sa pamamagitan ng araw-araw na panalangin sa Diyos, makakamtan nila ang karunungan at biyaya mula sa Kanya upang harapin ang mga laba- laban at matitinding realidad ng buhay at magtagumpay. So, napakaganda po ng pangako ng Panginoon. Kung patuloy nating hahawakan ang pangako niya, patuloy tayong nakikipagbuno sa ating mga sarili, makikipagbuno para tayo magwagi, ang Panginoon ay tutulungan niya ang bawat mahihina na kung tayo ay maging mapagpakumbaba, nalalapit sa Kanya, mga kapatid, tutulungan tayo ng Panginoon dahil sa araw-araw na panalangin natin sa Diyos, ay yung biyaya niya sa araw-araw ay sapat na para sa bawat oras na ating o sa mga pagsubok na meron tayo, ay makakapanagumpay tayo. Kaya ito po nawa ang ipasok sa ating isipan na anuman yung mga tukso na dati kinasanayan kong gawin, yung mga bagay na ito. Kung sa ang Panginoon na yung nasa sentro ng ating pag-iisip, mawawala na yung hila natin sa tukso o mawawala na yung atensyon natin na magkasala. Ang katapatan at kalmado ng isipan ay maaari lamang mapanatili sa pamamagitan ng pagbabantay at panalangin. Ang buhay ni Kristo ay isang halimbawa ng matyagang lakas na hindi pinayagan maging mahina dahil sa paghuhusga, pang-aasar, kakulangan o paghihirap. So kailangan kung tayo tinutukso, tayo ay sinusubok, kailangan maging kalmado tayo at magtiwala sa Panginoon. Manalangin ng tahimik, magsalita, uh, magsalita ng tama, at manahimik lang din sa tama. Kasi nga, habang tayo ay tinutukso, kailangan ang panalangin natin ay tahimik lang sa ating communication sa Panginoon. Kung ano yung uh, ano yung ninanasa ng ating puso. Kailangang mabago ito at ang Panginoon ang maghahari dito. Dahil ang ating Panginoon ang ating halimbawa ay kailangan natin siyang gayahin sa lahat ng aspeto ng buhay. Ganito rin dapat ang maging kalagayan ng mga kabataan. Kung dumarami ang kanilang mga pagsubok, dapat silang o dapat nilang malaman na sinusubok at pinapatunayan ng Diyos ang kanilang katapatan. At sa tindi ng kanilang pagtutok sa pagiging matuwid sa kabila ng mga panghihina, ay doon din lalago ang kanilang tibay, katatagan, at kakayahang magtiis at magiging malakas sila sa Espiritu. Gaya ng naangkin din ni Kristo nung nandito siya sa mundo, nakapanagumpay siya sa bawat tukso at pagsubok sa kanyang buhay, makakapanagumpay din tayo dahil siya yung dakilang halimbawa natin. At ganito rin dapat yung ating magiging situation. Kahit na punong-puno ng kasalanan at kasamaan yung mundo natin, kailangan din tayong mamuhay ng may kabanalan at dalisay na pag-iisip. Ano man yung mga bagay na dating nakasanayan natin ay mabago ito at ang Panginoon na yung maghahari ano, sa ating mga buhay. Kamatayan bago mailapastangan. Kaya mga kapatid dito, sabi diyan, piliin ang kahirapan, paghamak, paghihiwalay mula sa mga kaibigan o anumang paghihirap kaysa ang lapastanganin ang kaluluwa sa pamamagitan ng kasalanan. Kamatayan bago ang paglapastangan o paglabag sa batas ng Diyos dapat ang maging motto ng bawat Kristiyano. Kung, so ito yung dapat nating alalahanin. Meron ba tayong pag-iisip na it's okay na mamatay ako kaysa maglabag sa kalooban ng Panginoon? It's okay na makita ako ng magulang ko na nasa uh, na nasa libingan kaysa naman nakikita ako ng magulang ko na sumusuway sa utos ng Diyos. Kasi mga kapatid, kailangan maging practical po tayo sa panahon ngayon. Isipin natin na yung ating binibuild na character is for eternal. Ano po ba yung character na meron tayo ngayon? Minsan nga mahihina tayo, di ba? Hindi lang minsan, kundi araw-araw pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na mahihina tayo. At sa ating kahinaan, dito tayo pinapalakas. Kung ang ating kahinaan, kinocombine ito ng kalakasan ng ating Panginoon, makakawagi tayo mga kapatid dahil ang Panginoon nagsabi nito. At kailangan ang ating pag-iisip ay nakasentro lamang sa kanyang pangako para anuman yung mga tukso at pagsubok sa ating buhay ay magwawagi tayo at higit sa lahat, hindi, hindi tayo magkakasala. Kaya much better na lang, mas okay lang na makita tayo ng ating mga kaibigan na nakaratay sa higaan o nakaratay sa kamatayan kaysa naman mailapastangan natin ang kalooban ng Diyos. Mas ito po ang delikado. Ito yung kinasusuklaman ng Diyos na yung mailapastangan natin ang kanyang kalooban. Kaya mga kapatid, alalahanin natin bilang kabataan sa paglilingkod, kailangan nating pag-aralang mabuti ang kanyang mga salita.
Na ito'y maging motto ng ating buhay. Na anuman yung magiging resulta ng ating pagsunod sa ating Panginoon, kahit buhay pa natin ang kapalit, hindi hindi tayo matatakot kasi alam natin na ang Diyos ang ating kasama. At meron tayong uh, regalo o merong regalo ang ating Panginoon pagdating niya. Kaya kung sino man yung magtitiis hanggang sa wakas ang katotohanan na itinanim sa ating mga puso at ito'y magbubunga ng karakter ni Kristo, bunga ng banal na Espiritu, ito po ang magbibigay sa atin tungo sa kaligtasan. Kasi mga kapatid, lahat ng pag-aaral natin ito, ito lang yung nagpapabanal sa atin, yung mga katotohanan na ating nalalaman. At ang Panginoon, siya yung magliligtas sa atin. Kaya sa ating pag-aaral nito mga kapatid, isa din itong paalala sa atin na hindi rason na yung lugar na tinitirhan natin ay punong-puno ng kasalanan, ay magpapatuloy lang din tayong magkasala. Dahil maraming mga tao sa ating paligid na kailangan nating pagsabihan tungkol o salitain natin yung mga bagay na makalangit. At sabihin natin sa kanila, sa pamamagitan ng ating mga gawa, sabihin natin na ang Diyos ay pag-ibig at meron siyang bugtong na anak na si Kristo ang magliligtas sa bawat makasalanan. At marami tayo, o malaki yung obligasyon natin sa bawat lugar na ating tinitirhan. At kailangan natin itong gawing, uh, kailangan ito'y maging magpapaalala sa kanila na ang panahon ay malapit na. At kailangan yung karakter ni Kristo mabuild na sa ating buhay dahil ito lamang ang hinihintay ng buong langit para siya ay dumating. So wag na po tayong mag-aksaya ng panahon dahil nga the time is no longer, mga kapatid, the time squandered can never be recovered. May mga panahon na ating sinayang, kailangan i-redeem natin yung time sa pamamagitan ng ating paggawa sa kalooban ng Panginoon. At sabihin sa mga tao sa pamamagitan ng mabubuting gawa, yung corresponding work, sa pamamagitan ng mga bagay na mga mabubuti na ating ipinapakita sa ating mga salita, sa ating mga iniisip. Kung ito'y mga bagay na ikalulugod sa Panginoon, ito'y magpapabanal sa ating mga kaluluwa. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.